Inay, ba't ang laki? Mm.
Gaga? Sinadya ko yan kasi lalaki ka pa. Oh.
Eh, ba't sa kanya? Kasya lang, sakto.
Huwag ka mag-alala, anak. Hindi na kasi lalaki yan. Maaga mamamatay yan. Kasi nagbibisyo. Sige! Mag-TikTok kayo na mag-TikTok! Huwag na kayo pumasok sa school!
Hindi naman eh.
Kaya wala laman ang utak mo! Kasi kaka-TikTok mo! Bakit ako lang? Magtatanong ka pa?
Mm. Ito na nga.
Hmm.
Ay, thank you, Nay.
Hmm.
Nay, pa sa akin twenty lang, kay ate, sa libo.
Wala kasing bawi sa'yo. Ito, pagdating ng araw magpopokpok to, makakabawi ako. Ikaw, ewan ko lang. Mukhang sa rehab ang bagsak mo. Dagdag gastos ka pa hanggang sa lumaki ka. Pero huwag ka mag-alala. May espesyal kang baon at alam ko magugustuhan mo. Ayun, anak.
Ay, thank you, Nay.
Ano, pasok na tayo.
Bilisan mo naman dyan. Pag nakita ka ni nanay eh, bubungangaan ka naman nun.
Talaga! Kung halitarot ka!
Nay naman. Nay naman, eh, ba't ba kasi ako mag-aaral? Eh, magpupokpok din naman ako.
Gaga, kahit magpopokpok ka, kailangan mo mag-aral para mabilang mo yung binayad sa'yo kung tama o hindi. Ito ang hindi ko maintindihan. Mag-a-addict ka lang din naman, naka-uniforme ka pang animal ka. Oh. Balik na kayo! Ba't ganyan yung itsura nyo? Napaway o nabuntis? Magsabi ka ng totoo!
Napaaway.
Ikaw, bakit hindi mo man lang pinagtanggol yung ate mo?
Natanggol ko po siya. Ako nga po nabugbog eh, oh.
Ang pangit mo na nga! Basagulero ka pa?